Mga kababes, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang Ate Babes Vlog po ay nandito ngayon sa Balanacan Port sa Mogpog, Marinduque. Ayan. Ito po ay ang aming port na sinasakyan papuntang Manila mga kababes, dahil ang Ate Babes po ngayon ay day trip. Kaya ayan, kitang-kita natin ang napakagandang view ng Balanacan Port. Uh, Balanacan Port na po ito mga kababes. Ang Mogpog po ay katabi niya, ang bayan ng Mogpog. Pero kadugtong po siya mga kababes, baka ma-misinterpret ng ilan. Ayan mga kababes, napakaganda ng ating panahon ngayon. Matapos ang apat na araw na ulan at baha dito sa, sa amin sa Santa Cruz at sa Marinduque ay maganda po ang araw ngayon, sikat ang araw. Paalis na po ang iyong Ate Babes, kasama po ang aking asawa. Back to Manila po tayo mga kababes. Ayan, samahan niyo po ako sa aking biyahe mga kababes. Nandito tayo ngayon sa Balanacan Port mga kababes. Day trip ngayon ng ate. Ayan, ang, matapos ang ilang araw na ulan dito sa Marinduque, ulan at baha. Ayan mga kababes, sobrang ano nandito ngayon. Sobrang init ng sikat ng araw dito ngayon mga kababes. Ayan. Day trip tayo ngayon mga kababes. Kaya maaga makarating sa Maynila. Dito tayo ngayon sa Star Hall Shipping Lines. Ayan. Malapit nang umalis mga kababes. Ayan. ten thirty kasi ang alis. ten twenty na. Ayan. Ang napakalaking Mama Mary. Minsan kasi mga kababes, lagi po akong night trip. Kaya ngayon, day trip po ako. Makita nyo ang napakagandang view. Makita nyo ang napakagandang view dito sa Balanacan Port. Ayan. Biyahe ulit tayo mga kababes. Balik Manila na. Mm, ganda. Ito yung napakalaking Mama Mary na lagi kong nabablog mga kababes. Mm. Napakainit ngayon mga kababes. Sobrang init ng sikat ng araw. Pero mas maganda naman po yun dahil ilang araw po kaming na-delay dito sa Marinduque dahil sa napakataas po ng baha ng isang araw dyan sa bayan ng Santa Cruz dahil ang Ate Babes po ay taga Santa Cruz mga kababes. Ayan, medyo nakakatakot pong magbiyahe pag ganyan kasi may bagyo din naman po nung mga nakaraang araw mga kababes na naglandfall sa Quezon. Ang Quezon po ay katabi lamang po ng ating uh, probinsya ng Marinduque mga kababes. Sobrang ganda ng view dito sa buhat dito sa barko mga kababes. Ayan. Ang daming bangka ngayon, no? Pag uh, night trip po kasi hindi nyo makikita yan kahit nasa umaga. Dumadating kapag night trip po kasi mga kababes ay umaga o madaling araw ang dating namin dito kaya madilim ang view. Ito ngayon araw, sobrang ganda. Marinduque, Balanacan Port.
Medyo maganda ang panahon talaga ngayon. Maganda ang pag-alis. Ito naman po ang canteen dito sa second floor. Ito yung kabilang side mga kababes. Ayan. Tingnan niyo mga kababes, sobrang ganda. Uh, ayan. Yung barko po ng Montenegro ay paalis na rin yan mga kababes. Halos kasabay na itong barko namin sinasakyan. Araw-araw po talaga hindi nawawala ng pasahero dito sa Marinduque from Manila to Marinduque to Lucena, ba, Talao-Talao Port to Talao-Talao Port to Balanacan Port. Talagang hindi po nawawala ng pasahero. Araw-araw po talaga ay may umaalis mga kababes. Dito pa tayo sa second floor. Siyempre meron din po dito mga ano, mga bed sa loob mga kababes. Siyempre no pets allowed. Ay sarado. May mga bed. Ayoko lang din pong humiga din sa bed kasi po mga kababes, ang ate ay inuubo. Nakakahiya sa mga nag-aano, nagpapahinga dyan. Three hours ang biyahe natin from here to Balanacan to Talao-Talao Port mga kababes. Ganda. Diba ang ganda mga kababes? Dito yung likod niya. Ikot-ikot lang tayo dito. Ayan. Ayan. Dito sa pinakang ay no entry. Hindi tayo pwede pumunta dyan mga kababes. Ayan mga kababes, nagmamando na. Nagko-command na ang kapitan ng barko. Ibig sabihin hudyat na aalis na talaga tayo. Salamat kay Lord at napakaganda po ng panahon. Kaya lang napakalakas po ng hangin ngayon mga kababes. Ito oh, yung loob niya. Pwede naman po kami dito mga kababes. Halos walang <laughs> gustong pumunta dito. Maganda po dito. Konti ang pasahero ngayon mga kababes. Ayan oh, iilan-ilan lang sila. Ito yung pinakang ano, premium. Meron din bed sa baba mga kababes. Ito maganda na rin po kasi ito dahil napakalambot ng mga upuan nila mga kababes. Tapos aircon pa siya. Masyadong malamig kasi dito kaya halos wala din pumupunta <laughs> ganitong oras. Mas masarap ay siyempre sa labas kapag day trip. Pag night trip, mas maganda dito siyempre matutulog ka mga kababes. Ayan. Yung asawa ko nasa baba mga kababes. Dito tayo. Ayan.
Ayan. Mala- medyo malaki na po itong barkong nasakyan natin mga kababes. Malaki po ito compare doon sa ibang barko. Tama lang po ito dahil medyo malakas ang hangin ngayon dahil nga may mga low pressure area pa na binabantayan. And syempre kailangan nating umalis mga kababes dahil nga mayroon pa tayong trabaho. Ang totoo niyan, ilang araw na tayong delay dahil nga nagpaayos pa tayo ng panahon. Nakakatakot po kasing bumiyahe mga kababes kung masama ang panahon. Ayan. Ayan, ganda, diba? Ang Montenegro Lines ay paalis na din. Nagre-ready na ang mga tripulante doon. O ayan, umaangat na nga siya mga kababes. Tingnan niyo kung paano sila umangat. Ganyan. Umaangat na yung kanilang andamyo. Mauna sila ng thirty minutes sa amin mga kababes. Pero ngayon, paalis na rin kami. Ayan. Ang pamasahe dito mga kababes ay four hundred seventy sa regular na pamasahe from dito sa Balanacan Port to Talao-Talao Port or Dalahican Port sa Lucena. Ayan. Ayun. Ganda. Ganda ng panahon mga kababes, napakaaliwalas. Pati dagat maaliwalas ngayon. Ayan. Busy-busy ang mga tripulante sa Montenegro Lines. Siyempre, may nakabantay na Coast Guard dyan mga kababes. Pag ganyan paalis na, nagche-check ang mga Coast Guard sa loob ng barko. Pagtapos na silang mag-check, saka pa lang makakaalis ang barko mga kababes. Ayan. Ganda din ang langit. Sobrang ganda. Pati mga ibon nagsasayaw. Hmm. Ayan mga kababes. Ang ganda, diba? Ang ganda ng probinsya ni ate. Ito na yung dagat. Payapa siya. Payapa ang dagat ngayon. Ayan, paalis na talaga ang Montenegro Lines. Ayan. Diba ang ganda? Ayan. Maganda rin po ang mga beaches dito sa Marinduque na province. Dinadayo rin ito. Tourist spot din po ang Marinduque mga kababes. Sa lahat ng gustong pumunta dito, talagang ito ay uh, masasabi kong maipagmamalaki din ang aming mga beaches. Ayan. Ayan na, unti-unti na tumataas ang andamyo.
Paalis na sila. Susunod na rin kami dyan mga kababes. Habang umaangat yung andamin nila, umuurong naman ang barko mga kababes. Paalis na sila, Maria Beatriz. God bless Montenegro Lines. Safe travel sa lahat ng nakasakay sa Montenegro Lines. Gayon din dito sa um, Star Horse Shipping Lines. Ayan. Nakalock na sila. Nakalock na ang kanilang barko. Medyo marami din po ang pasahero doon. Sabagay, halos walang gaanong pasahero pag day trip mga kababes. Kung hindi rin lang uh, Holy Week or walang okasyon. Kasi usually ang mga nagbabiyahe ay night trip. Mas mabilis po kasi ang biyahe ng night trip mga kababes. Kasi from Manila to Lucena pa lang walang traffic. From Lucena to Manila hindi masyadong matraffic. Kaya mas pinipili po ng mga biyahero o biyahera na mag ano po, mag night trip. Lalo na din po ako. Ngayon lang din po ako nag day trip mga kababes. Kasi baka bigla pang sumama ang panahon mamaya. Dahil nga may padating na naman bagyo. Sunod-sunod po ang bagyo mga kababes. Ayan. Lumiliko na sila. Unti-unti na lumiliko ang Montenegro Lines. Ayan. Ganyan, nagmamaniobra na siya. Ganyan din po ang mangyayari dito sa barkong sinasakyan namin. Ayan na yung Coast Guard. Nag-inspection na ang Coast Guard dito. Ibig sabihin, aalis na tayo. Ayan. Dahan-dahan lang ang Montenegro Lines. Dahan-dahan nagpapaliko. Ayan ang mga Coast Guard, mga kababes. Nang-inspection na sila. Kung ready na bang umalis ang barko, wala nang problema. Sila yung mag-go signal. Ayan. Sila ang pinakang go signal kung pwede nang umalis ang barko. Chinecheck nila talaga lahat. Lahat ng kwarto, pati C R, chinecheck nila mga kababes. Ayan. Andoon na ang Montenegro Lines mga kababes. Hindi ko alam kung bakit. Parang nag-iba sila ng way. Ayan. Baka magpapaliko lang sila dyan. Ayan.
Mga kabibis, tapos na mga inspect ang mga Coast Guard, kaya hudyat na paalis na talaga tayo. Yan, ang mga tripulante ay ready ready na. Naghahanda na sila para mag-take off na ang sinasakyan nating Star Horse Shipping Lines. Ayan. Medyo malaki po itong barko na nasakyan namin compare naman doon sa iba na maliliit. Mas okay na din po ito. Ayan. Tinatanggal na nila ang mga lubid at nagko-command na si Kapitan kung ano ang gagawin ng mga tripulante. Ayan. Siyempre, nakabantay pa rin ang Coast Guard, mga kababes. Hindi tayo masyadong makapunta sa unahan dahil sobrang init ng panahon dito ngayon. Yan ang mga tripulante. Talagang kahit napakainit ng araw, hindi sila pwedeng tumigil. Sila yung mga talagang masisipag na lumalaban ng patas. Ayan. Ang init-init pero nandun sila sa initan para magbantay at gumawa ng kanilang trabaho. Wow. Galaw-galaw na siya. Take off na. Okay. Bye for now, Marinduque. Tayo mga kabibs. Ayan na. Sa totoo lang, mabilis po itong barko ang nasakyan natin. Three hours lang nandun na tayo sa Dalahican. Ayan na mga kabibs, umpisa Ang ating paglalakbay. Ayan yung Coast Guard na dito. Na, safe travel to us, mga kababes. Ayan, bye for now, Marinduque. God bless our travel. Ang hirap kayang umalis, mga kababes. Sarap dito sa aming probinsya. Kaya lang hindi tayo pwedeng hindi aalis, may trabaho pa si Ate Babes. Ayan. Ayan, malayo na tayo sa Pangpang, mga kababes. Yun yung Montenegro Lines. Ganda ng view. Ito yung dagat, mga kababes. Medyo payapa pa siya. Ayan, malapit na tayo, mga kababes. Ayan, oh. Nagbusena na ang barko o jet na nandito na tayo sa Pangpang. Bilis ng barkong sinakyan namin, mga kababes. Medyo maalon pero carry naman. Salamat po sa pagsama niyo sa inyong ate, mga kababes. God bless and I love you all. Medyo manat po si Ate Babes ngayon kasi may ubod sipon tayo. Nandito na tayo. Ayan na mga kababes, dadaong na tayo. Thank you Lord sa safe travel namin. Medyo maalon po sa gitna mga kababes kasi medyo may na low pressure kasi ngayon kaya medyo hindi maganda ang dagat. Pero caring-caring naman mga kababes. God bless everyone. Thank you po sa pagsama niyo sa inyong Ate Babes Vlog. I love you all mga kababes. Ayan, dadaong na po kami.
Be, shout, shout out. Dito na tayo sa Dalahican Port.
Marami rin, no? Marami pasahero.
Oo nga. Dami rin palang pasahero. Yan na, nandito na tayo. Dalahican Port na po. Thank you mga kababes. God bless you all.